So ayan for today's video mga kabagak, magandang magandang umaga po at pasensya na po kayo at ako po ay nakahubad. Ayan, at dahil ako ay nagising dahil nainitan tayo at nalagot ng ating mga kasangga yung ating kuryente. Ayan, ginagawa na nila mga kabagak. Ito. Ayan mga kabagak, dinuduktong na nila yung kuryente natin. At nagdaan po kasi sila rito kanina at nag-iistira po sila ng mga orange. Ayan, dahil yung orange na raw po yung mga kuryente na rin at lilinisin na raw po yung mga bali-balibid na mga kuryente na yan. Ayan, aalisin na po nila yan. Kamukha nung ginagawa na yan. Oh. Ayan, naka-orange na. Ayan po si kinakapatid. Mega love shoutout po kay, kay kinakapatid. Ayan, at ganyan na po yung gagawin nila mga kabagak. Yung orange na po nila, itataas yung kuryente dun sa may poste, tapos dun ipapakat yung mga kontador. Ayan, kaya yung mga balibid na mga itim-itim na yan, yung mga itim na kuryente na yan, eh, aalisin na po nila yan mga kabagak.
Ano kasi yan, boy?
Ayan po, naiduktong na nila mga kabagak. Titingnan lang natin kung meron ng kuryente rin sa sa kapitbahay natin. Ayan, kakabit po sila kasi kaninang orange. Eh, nabating po nung ano tawag dun sa tumataas na yan, nakalimutan ko na. Ayan, aalisin na po nila yung mga mga ano na yan, mga itim-itim na yan. Alisin na po nila yan, yung orange na po nila lahat yan at doon na po lahat ipapakat sa taas ng poste. Kaya tapos itong mga puno-puno na yan, lilinisin na po nila yan, aalisin na po nila yan. Ayan, dyan po kanina kumawit yung kuryente ko, kaya po nalagot mga kabagak. Kaya yan, ah, dinuktong na natin at check-checkin lang natin kung, kung meron. Ala pa daw. Ala pa. Ay, turo mo. Turo mo, halika rin eh. Hindi nga namin alam eh, kaya hilig mo pare mating sa gano'n. Ayan, dyan, dyan po kanina nabating yung kuryente ko. Nalagot. Dyan sa, hindi ko po alam kung ano po yung tawag dyan sa umaangat na yan. Ayan, big shoutout kay paring Mading Salvador. Diyan po kanina kumawit yung kuryente ko kaya nalagot. Kaya ako po ay nagising, kaya pinuntahan ko po rito agad. Ayan, at nagkakabit po kasi sila ng mga orange na kuryente at tapos merong bukod naman daw po yung maghahawa ng mga puno-puno na yan. Kaya yung po mga kuryente, mga itim-itim na yan, eh, aalisin na po nila lahat yung mga mga nag ano na yan. At linisin po nila yan, tataas po nila rin sa may poste na yan. Tapos yung mga sanga-sanga po na yan, eh aalisin na po nila yan mga kabagak. Kaya medyo kahit po truck na pumasok dito, eh maluwag na po ngayon yung mga kuryente. At wala na pong inaalala yung mga papasok na mga sasakyan dito na may masasabit na kuryente o may mababating silang kuryente o mga sanga-sanga. Ayan yung, ayan, dito kanina nalagot. Uh, tin sumabit kasi kanina yung tinaas nila kaninang ganun kaya hinawan. Ayan, kaya dito may patitingnan pa tayo rito.
Ayan, pero napakaganda po pagka naka-orange na yan. Tapos doon po nila ipapakat yung mga kontador. Tapos may transformer. Ayan po yung orange na yan. Oh. Tapos ay nahawanin nila yung mga puno-puno na yan.
Kahit na ikaw yung niya, pag nagkawin yun, ako ready na lahat.
Ayan, aalisin na po nila yung mga ano na yan. Ayan na po, mga naglagay na sila ng mga poste. Kaya tataas na po yung kuryente at hahawanan na lang po nila ngayon yung ano na yan.
Sana, huwag nang tape niya, palitan mo na doon. Kung ipadugtong ka.
Sige, ano ko lang, sige.
Ayan yung orange, so mga kabagak, nakita nyo napakataas na. Tapos babatakin pa nila yun para mabatak. Tapos lalagyan po yata nila ng mga clamp yun para hindi mga nag mga nagwaiwalay na ganun mga kabagak. Ayan.
Ando natin, orange yun, lahat dito ate.
Ayan, lahat na yan mga kabagak, yung orange na yan.
Nasa inyo.
Kaya wala na yung mga kuryente, yung mga nagsalasalapit na yan. Ayan, o. Nakita niyo naman po siguro sa camera ko, ayan yung mga salasalapit na mga kuryente na yan. Kaya malilinisan na nila yan. Ayan, o. Alisin na nila yan. Kaya yung orange na yan matitira, tataas nila sa poste yan. Tapos lalagyan nila ng mga clip, mga clamp.
Yan, hindi rin mababago eh. Kung ano yung linya na yan,
Ayan, o.
wala na eh.
Ayan, ay duktong na nila yung kuryente ko doon. Tapos dito, magduduktong, magduduktong pa sila rito.
Para mas maganda, ano?
Kaya lang natin na makakabit mga kabagak. Ah, nagising nga po ako at mm, wala na po ng kuryente at biglang uminit yung aking pakiramdam. Nung pala, nalagot po nila rito yung kuryente ko. Ayan, ayan. Ah, dito po kasi, hindi pa kasi naka-stila po yung orange na yan. Ayan, lagot pa po rito sa may poste. Ayan, lagot pa po dyan. Kaya hindi pa po gumagana yung orange na yan. Nag-i-stila pa lang po sila. Tapos pagka po siguro nangyari at saka po, na lang po nila itatap sa mga konta-kontador yan. Tapos aalisin na lang po nila yung mga ano na yan. Ayan, yun lang po at maraming maraming salamat. Big shoutout po sa inyo. Magandang magandang umaga po. Ayan, si Boss Parak. Oh, Boss Parak. Shoutout mo muna din eh, Boss Parak. Oh.
Boy, baga.
<laughs> Ay, mga gusto kami. Shoutout rin eh. Eh, yan ang hirap sa iyo eh. Pag ala, pag ala akong camera, hinahanapan mo ako ng camera. Pag may camera, ayaw na mag-shoutout.